Yan mga boss, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw naman sa ating lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, nagkakadamo na yung mga sili natin. Medyo nangungulot sila. Gawa yan sa ano, sa ulan. Ayan, medyo nagkakadamo na rin sila. Ayan. <clears throat> So ayan, magpa-power tiller tayo ngayon. Tatapusin natin yung pag-power tiller. Ay. Ayan yung mga patalbusin natin. Oh. Medyo madamo na rin. Kailangan madamo to. Pero pag power tiller na muna yung ano natin. Yung aasikasuhin natin. Ano lang natin itong mga ano ni Saysay. Para hindi na mag-ano dito sa may talbusin. Dalhin natin dito sa ano nila. Diyan na lang mag-aano yun. Kay Saysay ito eh. Mga ano, kalabasa. Kalabasa. Ayan. So yung ano mga boss, yung kalamansi natin. Mga isang linggo na lang siguro nagpapalaki pa. Alanganin pa iba. Mga 1-2 pa lang. Konti pa yung 1-2. Ito mga 1-2 na to. Tapos yung mga ganito kalalaki, 1. Marami, 3. O yan, ha. Tinignan na nung buyer nga nung isang araw. Diba, Pantonton? Oo, ano pa daw? Nag-aantabay tayo ng ano? Nag-aantabay tayo ng presyo. Sabi niya baka tumaas pa sa mga susunod na araw. Para lang tayo nagpapalaki ng ano? Nagpapalaki ng bunga. Mga hanggang next week. Tapos ito italbusin natin dito. Baka this week. Baka makapagtalbos din tayo. Kaso lang hindi ganun karami. Saka hindi ganun kaganda yung dahon. Medyo lumiit yung dahon. Sobra sa tubig. <laughs> Ayan, ito yung pinapower tiller natin. Oh, natapos na rin pala ni Boss Sandy yung ano, yung dinadamuhang mata, ano, yung makapal yung damo. Tapos yun, tapos na rin yun. Ano na lang. Ganda-ganda na rin, no? May mga bunga na rin yung tari mga boss. Oh. May mga bunga na sila. Tapos ito, yung ano nila, nag-uusbong. Tapos sa inyong panigang, may mga bunga na rin panigang. Oh. Yun nga lang mga boss, tignan mo yung ano, dahon. Dahil nga gawa ng ulan, nangalagas yung dahon ng iba. Pero makakapag-recover din yun. Kaya pala tinanghali tayo ng konti. O, bumili pa tayo ng gasolina. Bumili tayo ng gas. Gasolina. Yariin na natin ngayon to. Kapag di umulan mamayang hapon, mag-i-spray tayo. Ngayon sana eh, kaso bumili tayo ng gas. Tinanghali tayo. Tatabunan yung iba.
Yan mga boss. Ito yung inano natin ng isang araw. Ng isang hapon ka ako ba? Tanggalin lang natin masyado makapal. Ayan, natapos na pala ni Boss Andy ngayong umaga to. Nung bumili tayo ng gasolina, nauna na pa siya dito. Na magdamo. Ayan, natapos niya na. Masyadong makapal eh. Babalot lang sa ano to, sa talim ng tiller. Tanggalin natin masyadong makapal. Maganda na rin mga boss yung buhos nito. Kaso nga lang ito, medyo nag-ano din sila. Nasobra sa tubig nung walang hintoy ulan. <clears throat> Hindi lumabas yung tubig. Kaya medyo naano rin sila. Yan mga boss, tapusin na muna natin. Tama ng tanghali. Wala tayo ng tapos na. Talagang wala pa sa kondisyon yung ano natin, tiller. Ayan mga boss, yung ano na natin. Natapos na natin side na to. Ayan, linaliman din natin yung pila, yung ano, paligi. Ito na lang yan. Ito. Tapos, balikan natin yung iba doon. Bali na lang ang tudling. Mababa yung pagka, ano niya. Medyo mababa. Balikan natin ito. Yung dalawa na to. Saka madamo. Kailangan nadamo muna pala yun. Ito yung ano natin, na power tiller natin, di natin nadamo sa puno. Tapos dinamuhan natin nung isang araw yun, bumaba na naman. O kaya itataas ulit natin.
Ano mga boss, oh, halos may bunga na yan, oh. Isa-isa nga lang. Ano mga boss, kung hindi na pabayaan yan, saka hindi nasobra sa tubig, halos makapal na yung ano yan. Makapal na yung katulad na no, yung mataas na yun. Kaso nga lang yung iba lumiit, oh. Na ano yung paglaki nila, gawa nung walang tigil yung ulan, kahit na may daanan ng tubig, na ano pa rin yung ano nila. Tawag dito, dahil medyo mababa yung ano nila dati. Halos ito lang yung ano yan eh. Halos umaano pa rin yung tubig. Sumobra pa rin sila sa tubig. Saka ano nga, na naninilaw sila gawa nung natubigan, bagong pataba. Ayan, nangangalagas yung dahon. Ayan mga boss, oh. Tignan mo, nangangalagas yung dahon. Dapat makapal na yan. Yan ang senyalis na ano, medyo nasobrahan sila sa tubig. Naglagas yung dahon. Ganito na sana yan, no? Dami. Pag ganito, okay. Halos ganito na dapat kalalaki yan. Yan. Halos yan. Pero may maliliit pa rin. Laki ng bunga mga boss, oh. Pa isa-isa. Oh. May bunga na sila. Saka dito. Ito mga boss, ano, gulod. O mataas yung lugar. Tingnan mo yung mga bunga, no. Tatlo, apat. Apat na yung lima na yung, apat na yung malalaki, tapos sunod-sunod, no. Ito rin, no. Ayan, no. Mataas yung lugar nito eh. Ayan, no. Gulod. <coughs> Tapos ayun yung mga talbusin natin. Medyo maganda na rin. <coughs> Ito yung ano. Nung kasalukuyan yung ulan, ginawa natin ulit to. Hinukay ulit natin. Dinaliman natin ng konti para lumabas yung tubig doon sa sulok. Mababa doon yan. O dito medyo mataas yan. Kaya ang ginawa natin nung umuulan ng malakas, nung walang hinto, halos isang linggo yun eh. Walang hinto yung ulan. Tapos malalakas. Yung time na yun, hindi naman tayo nakakapag-vlog. Dahil may tatlo tayong video nun na ano. Wala tayong gagamitin memory card. Ayan. O dati, nakikipag ano tayo ng tubig dito. Sinarahan. O yan, gumawa tayo ng sarili nating ano, pinakadaan ng tubig. Ayan.
Ito, di pa natin nalinis talaga to. Tatamnan natin ng ano yan. Pagkain ng kalabaw. Di pa nasunog. Ayan mga boss, ano muna natin to. Madamo pa yung tabing puno. Ayan, mapapansin nyo, madamo pa. Hanggang doon na lang man ang kalahati. Ito, tapos na. Tapos na to. Ayan. O ayan, dadamuhan muna natin. Kalahati na lang naman yun. Kaya ito, ano na natin to. Power tiller na natin ulit. Nadamuhan na natin to eh. Ito na lang yun. Inom muna tayo. Madumi pala yung ano. Yung natin tubig natin. Saka yung pandamo. Tapos, ito na mga boss yung naano natin. Nayari natin gawi dito. Ayan. Ayan na sila. Oh. Mataas na yung ano. Yung saka natakpan na yung pinakapuno nila. Oh, kahit na medyo lumakas na yung ulan yan, hindi na ganong ano yung tubig sa puno nila. Ayan, hanggang doon yan. Kahapon yun ang inano natin. Pinower tiller natin. Ayan mga boss. Ano yun muna natin itong kalahati. Yung kaputol. Para pag nag-power tiller tayo, dire-diretso na. Yan, kalahati lang naman yan. Hanggang lang doon sa tapat ng drum na yan. Doon. Yung nando sa gawi doon na ano natin, nadamuhan na natin yun. Para dire-diretso na yung pag-power tiller natin. <clears throat> Hindi na pasin ni Boss Andy to kaya hindi na inano. Hindi na dinamuhan. O tayo damuhan na natin. Ito na lang naman, tapos na tayo niyan. <clears throat> May ano tayo. May tatrabahuin tayong iba bukas. Kaya kailangan mayari na to. Eh, extra muna tayo bukas. Yan mga boss, kaya inaano natin bago natin anuhin. Bago natin yung power tiller kasi pag dinamuhan natin to, malalaglag na naman yung ano, yung tinambak nating lupa sa tabing puno, bumababa din agad. O kaya yan, anuhin muna natin. Damuhan muna natin tabing puno para hindi na agad bumaba yung lupang pinower tiller natin.
Ayun o, bumababa siya. Siyempre matatanggal yung tinambak natin. Bababa na naman siya. Ayan mga boss, tapos na. Ano na lang natin. Power tiller natin ulit. Yan mga boss, tapos na yung dalawang tudling. Ito yung unang naano nga natin, na power tiller natin na hindi natin nadamuhan yung puno. Ayan. Pinower tiller natin ulit. Ayan. Okay na. Tapos na. Ay, tapos na tayo mag power tiller dito. O, tignan natin kung maano natin ngayon yung ano. Tawag dito. Yan mga boss, binuhay natin yung paligi. Ayan. Ito. Manggagaling doon. Diyan na lang dadaan. Saka yung dito sa dulo. Yung manggagaling ng tubig doon. Ano dito. Pababa dito. Tapos dire-diretso doon. Sa dulo doon. Ayan. Kulang pa ng ano yan. Kulang pa ng hukay. Pero naka ano na. Nakabagas ano. Naka-molde na eh. Kaya nga. Ilalaliman na lang. Para kung sakali mang lumakas yung ulan. Tapos hindi hinto. May paligi na tayong paglalabasan ng tubig ng mga halaman natin. Ayan, tapos na tayo. Uwi na muna tayo sa bahay. Yan mga boss. Hapon na. Ay. Mag-spray muna tayo ng ano. Spray muna natin ngayong hapon yung mga ano natin, yung mga tanim natin. Baka bukas ng umaga di natin ma-spray. Maaga tayong alis bukas. So kanina tanghali mga boss, umulan. O kaya ngayon tayo mag-i-spray. Spray natin yung mga siling panigang saka talbusin. Saka yung tari natin. Spray din natin. Ay! Lagyan muna natin ng gasolina. Yan mga boss. Kapag karga na tayo. Eh, mag-spray na muna tayo. Tatlong karga lang naman to. Tapos na rin. Ay! Ay, tumutulo.
Ayan o. Lakas. Malanggam kasi. Para tumuloy din yung mga bulaklak. Grabe yung mga langgam. Nakaakyat sa mga ano. May nakapasok mga kambing. Ano mga boss? Ubos na isang karga. May nakapasok na naman na kambing ngayong hapon. Ayun yung mga pinagkainan bago. Kaninang ano, halaman yun. Ngayong hapon lang to. Ay! Ngayong hapon lang. Dito kaya walang nakain. Hindi naman ganun karami nakain. Kaso nga lang. Yun nga. May bagong kain. Ayun o. Ah, yun yung daon. Daon, daon. Mapupudpud. Yan mga boss, pangalawang karga. Yan. Okay, ayos na ayos ano. Malamig tayo nakapag-spray. <clears throat> Papuntang malamig eh nga. Dami lumilipad.
Yan mga boss. Tapos na tayo dito gawin. Yung mga talbusin na lang sa harap. Dagdagan na lang natin yung ano. Yung sa dulo na lang. Sa bungad. Tapos na tayo nun. Ay. Yan mga boss. Tapusin na natin. Yan mga boss, tapos na tayo. O, dito lang muna yung makina natin. Pati yung mga halaman nila saysay sila ni ate. Inano natin, in-spray natin. Ay, hapon na naman.